Magandang araw mga master, mag ano tayo ulit, mag-abono ng punla natin na talong. So, ito pa rin, triple 14 na Pilpos yung gamit ko. Kuha lang tayo isang takal. Salo natin dito. So ganyan lang siya karami para safe yung punla natin. Pagka medyo nadamihan kasi mga master, pwedeng mamatay yung punla. Pangalawang ano na to, pangalawang abuno. Ayan yung talong natin. Hindi ako nagkakamali, ano na to, 12 days na mula pagkatubo. So kung napanood nyo yung dati kong yung in-upload ko nakaraan, Tuesday, kung hindi ako nagkakamali, August 5, yun yung unang abuno na apply ko. So ngayon pangalawa, 3 araw lang yung pagitan kasi nga kaya medyo mabilis yung pangalawang abuno ko. Umulan dito, so pagka umulan pwedeng mawash out yung abuno. So ngayon mag-abuno tayo ulit. Direkta lang natin buhos sa ano, sa puno. Ang variety nito mga master, Calixto F1. Kung gusto niyo ng magagandang variety, yung isa na yung Calixto dyan na maganda.
Dito tayo sa kabila. Ito yung siling labuyo. Sabay-sabay ko rin ito inabuno nung nakaraan. Ayan o, medyo malaki na. Nasa ano na to? Halos 2 pulgada na. Yung kabila, sili haba yan. Wala pang ano to, wala pang insecticide to mga master. Wala naman ako nakikitang mga insekto na sumisira. Ang agapan nyo lang pagka may ganito. Yan o. Yan. Nakikita nyo yung parang mga sapot ng gagamba na yan na kulay puti. Ano yan? Punggos yan. Kailangan nyo lang mag-spray ng fungicide. Pagka maaraw, mawawala yan. Pero pagka gabi na mahamog o basa, bumabalik yan. So, pwedeng hawa-hawa na yan, kakalat yan dyan. Pwedeng yung iba dyan na buhay pa, pwedeng mamatayan lahat. Kapag kaganyan, agapan nyo na kaagad. Huwag nyo nang antayin na dumami. May mga pailan-ilang damo na.